Ako po si Porfirio Giray Jr. Isa po akong public school teacher at isa rin po akong vlogger. No? Ang ating pong channel ay Jun Giray TV. Ito po ay patungkol sa mga pagkain ng dapat iwasan ng mga diabetes. So, ang isi-share ko po sa inyo, ito pong aking naramdaman noong nakaraang taon. No? So, taon 2023, nakaranas po ako ng matinding pananakit sa dibdib. Kaya po nagdesisyon tayo na magpa-check up dahil nirecommend tayo ng aming hospital papunta doon sa Metro Manila, doon sa Heart Center. No? At ang ating naging doktor ay si Dr. Villaroman. At na-diagnose po tayo na mayroong tinatawag na bicuspid aortic valve with severe aortic stenosis and aortic regurgitation. So ito po ay kaso ng sakit na hindi madadala sa medication. Kailangan po ito ng operasyon para masolusyonan ang issue sa ating puso, no? So iba po kasi ang pakiramdam pagka talagang umaatake, akala mo huling araw mo na, no? So ang sabi ng doktor, kung papayag ako ay magpapa-schedule ako sana. Ang aking schedule ng operasyon ay noong nakaraang February nitong 2024, no? Kaya lang medyo may kalakihan talaga ang gagastusin. Basic na babayaran sa hospital para sa aortic operation ay aabot ng 800,000 to 1 million. Yun po yung babayaran daw. Mananatili din tayo sa loob ng 8 araw. Pero hindi pa sigurado na magsa-successful yung operation. Siyempre, kailangan buksan ng iyong katawan, babypass yan ang inyong puso para mapalitan yung valve, yung valvula, no? Dahil nga mahirap na ang kanyang pagtrabaho, dumudoble na kumpara sa regular na trabaho ng walang karamdaman na aortic stenosis. So, pagka-uwi ko galing sa Manila ay sinubukan natin gumamit ng stem cell, no? So ito po yung ating ginamit, Elixir Placenta Stem Cell Therapy. Dahil nga wala naman siyang gamot at wala ring binigay na gamot ang doktor, dahil nga isa rin akong diabetes at minsan tumataas din ang ating blood pressure, ang sabi ng doktor ay ingatan lang daw na hindi masyadong lumapot ang dugo. Dahil pag lumapot ang ating dugo, kung medyo masikip ang ating mga ugat, may cholesterol, high blood, tumaas ang sugar, ay siguradong aatake na naman yung ating karamdaman, no? So yun nga, pagka napapakain tayo ng bawal, talagang masakit, no? So ginawa ko po ay umiinom po tayo nitong Elixir Placenta, no? Ito po yung ating iniinom. So isi-share ko lang sa inyo, baka makatulong din ako sa inyo. Ayan, no? Ito po yung laman.
Umiinom ako dalawang beses sa isang araw, no? Ito po yung ating Elixir Placenta, no? Ito po ay iniinom natin dalawang beses isang araw, isa sa umaga, isa sa hapon, no? Ito po yung ating ginagamit na ma-maintain yung ating blood sugar, yung ating blood pressure at yung cholesterol para hindi masyadong mabubugbog sa trabaho yung ating dibdib, yung ating puso. So yun po yung aking ginawang paraan para kahit hanggang ngayon ay hindi pa po tayo nagpapa-opera. Pero talagang darating tayo doon. Pero sa ngayon ay ginagamit ko itong Elixir Placenta para kahit papano ay hindi mabilis mag-progress yung ating karamdaman, no? So, so far so good naman at wala naman tayong masyadong atake. Kahit papano ay natutulungan tayo nitong Elixir Placenta, no? So, sinishare ko lang sa inyo dahil alam kong makakatulong sa inyo dahil nakatulong din sa akin. Yung ating sugar, yung ating blood pressure, yung ating cholesterol ay maintain naman lang dahil yan sa pag-inom ng Elixir Placenta.